Demonyo. Yan po mga kaidol, tuloy pa rin ang paghanap ko kay Maria. Hindi ko pa rin nakita sa mga kaidol. Bali dito na ako natulog sa gubat mga kaidol, no? Dito na ako naabutan ng umaga. Ano kaya nangyari kay Maria mga kaidol, no? Sa mga kasamahan ko hunters mga kaidol, mga busy rin sila mga kaidol, no? Mayroon silang kanya-kanyang misyon. Kaya no choice po ako nga matulungan nila mga kaidol, no? Kaya gagawin ko po ang lahat na mailigtas ko po si Maria mga kaidol. Kahit mag-isa lang ako. Importante ang kaligtasan ni Maria. Baka anong ginagawa na sa mga bandido, no? Hindi pa ako nakatingin sa kanyang mga na-upload sa mga bandido mga idol, no? Sa cellphone ni Maria. Kasi wala po akong data. Walang load yung cellphone ko. Maka-upload lang ko pag makauwi ko sa bayan. Doon ako nag-upload sa piso wifi. Maghuhulog ako ng 5 para maka-upload lang ng video. Wala kasi maging wifi. Kaya ang hirap. Papunta pa ako ng bayan para mag-upload ng video. Aabutin ako ng gabi bago makauwi sa bahay. Naigawas lang ang video, no? Napakasukal ito. Napakahirap ng daan. Buti na lang dito walang ahas. Kahit sobrang kuwan, sukal. Takot siguro ang ahas sa akin.
Grabe. Kabagnot na lang, Jod. Gagawin ang lahat. Mailigtas ang si Maria. Mala impyerno naman tong lugar na to. Oops. Ang mga bata mga idol, no? Okay naman sila. Kaya huwag kayong mag-alala mga idol. Kay Maria lang ako nag-alala. Labis po ako nag-alala kay Maria. Baka nagsamantalahan na ng mga bandido no si Maria. Kaya hindi ko alam kasi naghanap pa rin ako sa kanya hanggang ngayon. Nakita nyo naman mga idol itong lugar mga idol, no? Alam ko nyo naman, nakita nyo na to. Dito daw dinala si Maria. Kasi nalalaman ko talaga dito siya dinala. Kasi meron dito yung mga kumuha kay Maria. Yung pinatay ko kahapon. Mga tauhan yun ang pinuno nila. Grabe naman itong lugar na to. Parang hindi naman ito mapasukan ng mga tao. Mga demonyo lang siguro nakapasok dito. Pero nakapasok naman ako. Sa pamagitan sa gabay ni Bila, nakapasok ko dito sa lugar na to. Kasi siya naturo sa akin dito. Buti na lang kapag baon ako ng biskwit tsaka tubig. Hindi ako ginutom. Wala pa naman mga pagkain dito. Puro kahoy. Problema ko kay Maria ngayon, baka hindi ito pinakain ng mga bandido. Kung ano nang kinakain noon. Manghihina yun. Hindi yun makaisip ng tumakas kasi nanghihina pag walang kain. Walang lakas na lumaban sa mga bandido.
Ay, Diyos ko Lord. Samahan niyo po ako sa aking misyon na mailigtas si Maria. Tulungan niyo po ako, Panginoong Hesus. Napakahirap po itong lugar na to. Grabe. Gawan mo ko ng daan para papunta kay Maria. Panginoong Hesus. Tulungan mo po ako. Kasi mag-isa lang po ako naghahanap sa kanya. Kasi lahat po ng mga hunters puro busy. Busy sila kasi may mga binihag mga bandido. Mga kasama namin hunters. Si Maria binihag din. Hanggang ngayon hindi ko pa nakikita. Hindi ko pa alam ang kalagayan niya. Dasal ko kay Maria, sana ligtas siya, no. Walang masamang nangyari sa kanya. Yun lang talaga ang tanging kong mahilig sa Panginoong Hesus Kristo. Mailigtas palagi si Maria sa mga kamay ng mga bandido. Grabe. Walang iba makita dito, puro gubat. Okay sana kung may mga tanim dito mga prutas. Kaso wala. Wala ka talaga mapapala itong lugar na to. Kaya pa ito tinatawag na Mount Nakakatakot. Parang sagrado na lugar. Puro bato. Bato ang mga dami dito. Batuhan. Ano, puro bato. Marami silang nakatira ito, mga NPA. Parang mga lugar ito sa mga NPA ba? Kasi daming bato. Ang dami silang mataguan. Oh, malaki ng bato dito. Ayan po mga kaidol. Ayan. Pwede sila magtago dyan. Kaya dito dinala sila si Maria kasi malaking pagtataguan lang ito, no? Mahirapan ako maghanap kasi napakalapad dito. Di ko alam kung pila hektarya to. Basta bundok, malaki talaga yan. Pwede pagtaguan dito. Yan o, pwede magtago ang mga bandido yan sa mga bato na yan. Yan, ayan. Yan po, malaking bato dito. Pwede rin pagtaguan nila. Kaya di talaga akong kumpiyansa, no? Kasi ang daming bato, pwede pagtaguan. Ayan o, laking bato.
Sana hindi ako marinig ng mga kalaban, mga bandido, no, na itong mga damo na to, mga ba, maingay kayo. Sana gagawa ng way ang Panginoong Hesus Kristo na hindi lang ako marinig habang hinahanap ko si Maria. Kailangan ba, mamaya mga kaidol, no, pag hindi ko pa rin mahanap si Maria, kailangan bumaba ako ng bundok kasi bukas mag-aaral na naman yung sila Bibiros at saka Lili. Kailangan ko naman ihatid sa school at babantayan. Grabe lugar na to eh. Halos wala makita. Pasensyahan nyo na mga idol nyo kung galaw na galaw yung kamera kasi napakahirap po ng daan. Napakaraming kahoy. Bato, bato na naman. Grabe, laki bato. Sobrang laking bato pala dito.
Maria, Maria, oy.
Uy, shit. Ano mayroon dito sa may bato?
Maria, preno.
Parang mayroong
Gani.
kalaban na naman mga idol.
Kumanaman si Boss Gabi.
Nasa malaking bato, nakatungtong.
Sana punod.
Putang ina mga yan. Hindi talaga mabusabos.
Kami Sultan Putang Commander.
Lami kayo ba?
Patay, ano kaya nangyari kay Maria?
Si Maria Gapon. Sultan tambos. Sultan kita no. Kay, sige mga nabuhi dre. Walay sudan, kaon. May lang na. Tabang pa sa tuwa. Pagpalami. <laughs>
Si Maria. Ito na pa dyan, alas boss. Muha ito na konsumo.
Gani.
Sabot ko. Eh, para dili na ikano. Muha ito konsumo. Eh. Kapoy ba diri?
Init kayo, ako'y pagkaon.
Mali.
Adlaw-adlaw.
Sige, wala dito sila dahil. Kaulon dyan na ito daw kay parang lamig kayo ba? Ah! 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 Patay yung lami ah.
Wala sa pagkaon dre. Grabe naman eh.
Eh. Ningaw ba dire?
Init kayo. Pagkaon.
Ipagtating inita.
Pagkaon lang kalibutan.
Bahalag wa tay konsumo. Kanon ug sudan basta na si Maria.
Kani.
Kay mas lami pa sa lechon.
Ito lang hinay-hinay kaon.
Si boss ato. Paliguan na to to. Kay kaunon na to niyo niya.
Kani. Dahil kita na po'y maghinay-hinay kaon.
Kay gutom gito siya ba? Paliguan to si Maria.
Kanya, ko na to to.
Ay, kaunon tong boss. Kay atong dili.
Naray pagkauman. Kita na po.
Ayun. Naglami ka na ba? Bahalag wa tay konsumo dire. Nana si Maria. Tungod ko sa konsumo.
Bantayan niyo na Maria dra.
Oh, bantayan niyo na ha.
Kasi makatakas na.
Kamu. Kamu dia.
Ikaw, bantay, bantay mo sa palibot.
Dia.
Tama mingawa.
Nagbantay mo daw palibot kay
Yung mga vlogger gyud maabot gyud ba.
wala mo kasulod na vlogger dre. Kay kaniyang mo nakakatakot. Mga demonyo lang kasulod dre. Kung nagpuyo.
Lahi ng mga vlogger. Kasulod gyud na sila.
Walay vlogger dre mo kasulod.
Kasulod gyud na sila. Kung saon. Basta makuha lang ang isa ka vlogger.
Kasulod lang sila. Pag nasa sila anting-anting. Kay mo nang panlaban.
Kana gyud na gyud.
Pag walay vlogger dre mo sulod, way anting-anting. Hindi dyan sila makagawas gabuhi pa.
Ah, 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 ah.
<laughs> Patay na dyan sila kung makagawas.
Hindi na sila makakuha og gawa. Hindi sila makitaan yung pagawas diri.
Daghan kita dre. Mga kabulaga.
Ang dagana.
Kumudra, liguin na ninyo si Maria. Kay paabot daw si boss. Paabot na si boss, liguin daw ninyo Maria. Parating si boss.
Mamutay na to. Magkabantay mo niya. Muguhin na si Maria. Kay kung dili mo mag tinarong direct, aw. Nagikuan yun.
Kung di mo magtrabaho diri tarong, hindi mo makakaon ni Maria. Hindi mo makatilaw siya. <laughs>
Ah, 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 ah.
Hindi kayo.
Demonyo. Ta, mga hayop niya. Patay lagi mga tauhan ni Pinuno. Sila pala, kawawa pala si Mariano kasi ginahasa na pala ni Pinuno. Mga hayop po, tag nila mga yan. Ginawa nilang pulutan si Maria. Ay, sobrang kawawa ni Maria, ginahasa ng mga animal, mga hayop.
Babalatan ko talaga ng buhay ng pinuno ninyo. Kung kita ko yan. Mga buwisit. Ginagalang ko yung babae na yan. Tapos ginagawa yung baboy. Patayin ko kayong lahat. Tandaan nyo yan. Ginawa nyo kay Maria. Mga hayop kayo. Malaking puwang sa mundo mabuhay. Yung mga tao na yan. Hindi ko yan makalimutan ginawa niyo kay Maria. Ginawa yung baboy. Ginawa yung konsumo araw-araw. Hanggang sa mamatay si Maria, yan ang gawin nyo. Kailangan ko talaga makuha si Maria. Kasi delikado ng buhay niya. Napakahirap na daan ito. Tulungan mo ko, Lord. Makuha na si Maria. Kasi pinakasan na si Maria. Hinabol na nila. Mga